So medyo ang tagal inabot. <laughs> Nagpunta ako dyan mga eleven, ay hindi, twelve na siguro ako naka-in. So ngayon pala ako natapos, eight oh five na ng gabi. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Halos eight hours. Ito. Ito ang dami. Yeah. Ah.
Seven hours later.
Yo. Ah. Yo, pauwi pa lang galing Boss Batusay. Sa Boss Batusay kasi ako nagpagawa at nagpatabas na ang upuan. So medyo ang tagal inabot. <laughs> So ito ano lang ah, ah, personal experience lang. So nagpunta ako dyan mga eleven, ay hindi, twelve na siguro ako naka-in. So ngayon pala ako natapos, eight oh five na ng gabi. Ngayon pa lang ako, alas dose, halos siguro alas dose ako ng hapon. Tanghali pumunta dyan. Tapos ngayon pa lang ako natapos, alas otso na. Sobrang dami ng kanilang uh, customer. So hindi ko akalain na sobrang mabusisi tsaka matagal pala gawin ang seat cover, lalong lalo na kung may gagawin ano eh, syempre, ano ba, tabas, dagdag, uh, mas lalong lalo na mas mahirap daw sa, para sa para sa kanila yung pagpapalagay ng camelback. So medyo na, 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 nakasabay ko yung mga ganong uh, nagpagawa, nagpagawa ng camelback. So kaya medyo matagal, pero at least natapos na. <laughs> Personal experience. So twelve, ano ba, twelve ako pumunta. twelve ako nag-in, thirteen, fourteen, ah, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Halos eight hours ang uh, pagpagawa ko. <laughs> Hindi na kasi ako umalis eh. Kasi syempre wala akong ano, wala naman akong uh, extra ano, extra seat. So, babalikan ko na lang sana eh. Hindi ko naman akalain na sobrang matagal pala. Akala ko saglitan lang. Di, di tulad 'di ba sa mga normal na pag pinapagawaan ko ng seat cover, halos wala pa isang oras tapos na eh. So doon ang tagal kasi ang daming kasabay. Pag alis ko pa nga ngayon, ngayon ngayon lang, sobrang dami pa rin ang dumadating, may dumadating pa. Pero cut off na yata sila, so tapos na ano na. So so far okay naman yung saktong-sakto yung uh, ano uh, pagkakaupuan. Hindi yung sobrang taas, hindi yung sobrang ano. Pinadagdagan ko kasi ito nakaraan eh. Tapos pinatabasan ko na lang ulit para maging ano siya, semi flat seat na. So yun, magandang gabi. So yun, Tom Jones na ako, hindi pa ako kumakain. Hindi pa ako kumakain ng tanghalian, hindi pa ako kumakain ng hapunan, <laughs> alas otso na. Tiniis ko nga hindi muna kumain, hindi uminom kasi baka kumalam yung sikmura ko. Wala pa namang uh, ano doon. Wala pa namang C R na ano, wala rin, wala, wala rin ako nakitang uh, C R na ano tawag doon? Mga uh, gano'n yun, mga uh, tawag dyan? Gas station, wala akong nakita doon. Saka hindi ako familiar sa lugar, syempre. First time ko lang pumunta. First time ko lang makapunta dyan sa lugar na ito. Puta, sobrang kapit ng ano, ng tela. <laughs> Pero mas makapit pa to dun sa ano ko ah. Mas makapit pa dun sa M S ko na seat cover nakaraan ah. So syempre dahil sa experience ko na yon, mukhang aalagaan ko tong uh, seat ko, itong upuan ko. <laughs> Dahil walong oras ang inantay ko para matapos to. <laughs> Kaya aalagaan ko to, poprotektahan ko tong seat cover ko sa mga sa mga ano, sa mga pusa, sa kalmot ng pusa. Sa, hindi hindi ko kakaligtaan na ilagay yung uh, uh, anti-scratch cover nitong upuan ko. Ito yung aking uh, tawag dito, mahiwagang anti-scratch. Dahil walong oras ang ginugol ko para lang maano to. <laughs> Maantay to. Walong oras. Poprotektahan ko to. <laughs> Aalagaan ng uh, all my might. <laughs> Ikaw ba naman nagbuno ng walong oras doon? Tayo, upo. Tayo, upo ang ginawa mo doon. <laughs> Nalobat lang ang cellphone ko. Hindi ako nakapag-games. Hindi ako nakanood ng uh, uh, palabas. Kung siguro makakatapos ako ng isang season eh. <laughs> Walong oras. <laughs> Hindi ko lang nagawa kasi wala akong charger na dala. <laughs> Hindi ako boy scout na ngayong araw ah, putang ina. So buti na pinayagan ako ni ate na makicharge doon kahit pang waste lang ito, pang waste. So sana may madaanan ako seven eleven, makapag uh, ano muna, chow muna. Putang ina, para ako nag-fasting ah, para ako magpapa, anong tawag doon? Papa medical ah. Papa laboratory. <laughs> eight hours fasting. Puta, wala pa akong inom na tubig, walang kain. Spot kung saan maraming nasisira na mga motor, mga sasakyan. <laughs> Nakikita ko sa online. May salamangka dyan daw dyan eh. <laughs> Marami ako nakikita nagpo-post dyan na nasiraan daw sila. <laughs> <laughs> Aminin. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ah, Tom Jones na ako, Tom Jones! So, fasting ako ngayon ah. Iniwasan ko uminom ng tubig tsaka um- kumain kasi baka ma-jebs ako eh. So hindi ko naman ina-expect na sobrang tagal pala o ganun pala katagal yung uh, aantayin ko. Kaya nung mga siguro mga naka two hours na ako, hindi na, hindi, decide ako na hindi na ako kumain. <laughs> Hindi na ako uminom ng tubig. Baka ma-jebs ako eh. Hirap na. So kaya ang gagawin ko, poprotektahan ko tong seat ko no matter no matter what, with all my might. <laughs> Laban sa mga pusa, sa mga inggitero. <laughs> Siyempre di mawawala yun eh. Kaya uh, sa, sa, lala, lagi ko naman dala yung ano nito, anti-scratch. Kasi minsan ano mo yun, yung uh, time na tinatamad kang lagyan ng balot. Kasi sobrang saglit lang. Kaya ngayon mukhang babaguhin kong ano na yun ah. Kailangan kong uh, coveran talaga. Kasi uh, oras ang ginu walong oras ang ginugol ko para antayin tong seat cover ko. So, napaka napaka smooth man ang pagkakagawa. Napaka-pulido, napakalinis, napakakinis. So ibang-iba naman siya sa, kung i-compare doon sa mga naranasan ko o nagpinagawaan ko, no, as in ibang-iba talaga siya. So wala lang, uh, ano lang natin, share lang natin. Mamaya papakita ko yung picture, sana ma-picture, sana ma-videohan ko. So buti na lang pala alas dose ako pumunta kasi may nakasabayan ako doon na alas nuwebe pa nandun eh. <laughs> Tapos kaka halos uh, ilang minuto lang ang pagitan namin bago siya naka natapos, nakauwi, nakaalis. Tapos medyo malayo sila, na, na, parang narinig ko may isa akong kasabay na taga taga Alabang pa, taga Parañaque. Halos yun yung mga kasunod ko eh. So eh, wala lang, ano lang natin, share lang natin, no. Pero uh, in fairness naman, napakapulido ng gawa, napakasolido, napaka-smooth, napakakinis. Tapos yung uh, quality pa ng uh, tela, napaka ano, napaka gaspang. Uh, kung i-compare ko doon sa dati kong uh, tela, yung ano, M S suit, M S suit ba yun? Ito parang uh, uh, grabe yung kapit eh. <laughs> So lalagay muna ako ng ayan, semi.
Semi flat seat. Lagyan na natin ito. Ito yung aking, uh, tawag dito, mahiwagang anti-scratch. Dahil walong oras ang ginugol ko para lang maano to. <laughs> Maantay to. Walong oras. Kaya kailangan kong protektahan to sa abot ng aking makakaya. So, <laughs> kaya lagyan natin ng protection. <laughs> Kasi nadali na ako ng, uh, nadali na dati ng uh, pusa yung aking uh, ano eh, uh, seat cover dati.